Hello guys! Siguro naman marami nakakapanood doon sa yung anak sinunog. Sobra yun sa ano, depression. Naranasan ko rin yan. Grabe, mas grabe pa ang depression ko noon. Pero hindi ko man lang naisipan na gumawa ng hindi maganda sa anak ko or sa sarili ko. Hindi ko man lang maisipan na magpakamatay. Kasi iniisip ko, kung mamatay ako, uuri na lang ako sa lupa. Yung ex ko ay nagpakaligaya. Akala nyo ba pag mamatay ka, mabalik pa yung buhay? Hindi na. Tsaka hindi mo na makikita yung asawa mo kung paano siya tabla ng karma. Ganon yun. Sikapin nyo na gumaling kayo sa depression. Ang mapapayo ko lang sa inyo kapag nakaranas kayo ng depression, is insecurities. Siyempre, kaya nga tayo nadidepress kasi insecure tayo, lalo na kung may maliit pa, hindi natin magawa yung mga gusto natin. Tapos, yung asawa mo naman, ano, nangonsumi ka. Grabe guys, mas matindi pa nga yung naranasan ko noon eh. Yung asawa ko, nagloko, tapos kapos pa sa pera, hindi ko mabili ang gusto ko. Hindi rin ako pwedeng magtrabaho kasi, syempre, may alaga na bata. <clears throat> Tapos, plus yung lagi ka pa makakatanggap ng hindi magandang salita sa mga kamag-anak, grabe, hindi makain ng aso guys. Nako, kung sa iba-iba lang siguro, ewan ko lang anong nangyari na. Hindi ko man lang masagi na magpakamatay ako. Hindi masagi sa isipan ko. Bagkus, pag pinanghinaan ako ng loob, nagdarasal na lang ako na palakasin ako ng Panginoon, palakasin ang katawan ko. At wag akong, kinatakutan ko yung wag akong yung mamatay. Iniisip ko talaga yan pag namatay ako dahil sa depression, kawawa yung mga anak ko. At yung mga nang lalait naman sa akin ng husga, tuwang-tuwa ngayon. Siyempre, ayaw nila sa akin. Oh, tuwang-tuwa sila pag namatay ako. Ganon yun. Kaya labanan nyo guys. Kung feeling nyo, aping-api kayo at kung nangonsumi na talaga kayo sa asawa nyo, sikapin nyo na gumaling. Kung hindi ka man niya mapagamot, sarili mo, gamutin mo sarili mo. Libangin mo ang sarili mo. Mag-isip ka ng mga magagandang bagay, mangarap ka. Kailangan mangarap ka na gumaling ka. Kasi kawawa ang anak mo kapag sakali mawala ka. Magdasal ka sa Panginoon. Yun lang gagawin nyo guys. Yung mga nanay na nakakaranas ng depression, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ang gamot lang yan guys, uminom kayo ng mainit palagi na tubig.
Mainit. Tapos, sikapin nyo na kahit na siyempre pumapangit tayo niyan pag nagkaroon tayo ng depress eh. Pag depression ka, grabe. Naranasan ko yan eh. Para nang si Kris Aquino ang mukha ko noon. Yung malalim dito tapos nalilisik pang mata kasi siyempre payat na payat ka na. Pinilit ko yun na ano, nag-aayos pa rin ako kahit na pinilit ko na mag-ayos para lang maging normal. Tapos, kahit na may sakit ako noon guys, pinipilit kong gumawa ng paraan magkapera. Mabuti na lang, <clears throat> marunong akong magmanicure. Kaya noong nagkaranas ako ng depression, lahat na, halo-halo na depression, binat, nanghina ka, ano, ang ginawa ko, kahit na mahina ako, nagmanicure ako noon. Makaisang tao lang ako. Uwi na ako ng bahay. Siyempre, bawal pa sa akin magmanicure, kaya kailangan makaisa lang akong tao, uwi na ako. Para yung kita ko, binibili ko ng food supplement ko. Makainom lang ako ng isa na food supplement, masaya na ako. Parang kampante na ako sa sarili ko. Tapos, <clears throat> unti-unti yan guys. Araw-araw, umiinom ako ng ano na yan. <clears throat> Hindi ko na lang banggitin. Tapos, tag 40 ang isa nun eh. Tag 40. Tapos, kasi wala nga akong pera pang pamember. Kaya bumili ako araw-araw. Eh, ang singil ko sa manicure dati, 40. Kaya tamang-tama lang din pambili ko. Uwi na ako niyan sa bahay. Tapos, noong medyo magaling na ako, kaya ko na magmanicure ng dalawang tao. Yun, <clears throat> araw-araw yan. Every maramdaman ko parang malakas ang katawan ko, magdadagdag na ako ng isang tao. Eh, wala akong cellphone noon, guys. Siyempre, talaga maano ka, madidepress ka. Ang ginawa ko, guys, nag-ipon ako ng pera yan para lang makabili ng ano, ng cellphone nung time na yun kasi wala pa akong cellphone. Para lang talaga malibang ako sa sarili. Tapos nung nakaipon ako ng konti, halagang ano, halagang 1-2 yun, pumunta ako sa mall, yung bumili ako ng ano, yung segunda mano na cellphone. Eh, hindi ako marunong magpagawa ng FB, nagbayad pa ako magpagawa ng FB. Dahil nakaipon nga ako. Tuwang-tuwa na ako guys sa halagang 1-2 na segunda mano na cellphone. Ano, para lang talaga malibang ako. Kasi grabe ng depression ko eh. Ganyan ako guys, pag na-depress, gusto ko mayroon akong isang bagay na pampasaya sa sarili ko. Eh ngayon, di ito na. Noong nakabili na ako ng cellphone, tuwang-tuwa na ako niyan. Dahil may FB na ako, nagbayad pa ako noon, eh, di pa ako marunong. Tuwang-tuwa na ako, may FB ako. Ang nangyari, nalimutan ko na yung mga hinanakit ko sa asawa ko. Ngayon, para bang inayos ko ng sarili ko, kumakain ako ng ano. Tapos ang nangyari, iniwan ko yung, dahil nga medyo malakas na ako, dahil nga sa ganyan na iniinom ko.
Nagmamanicure na ako, iniiwan ko yung anak ko, guys, sa kapitbahay. Nagbabayad ako ng 50, minsan 100. Ngayon, no nagkapera na ako, kinalimutan ko na yung ano na yan, yung sama ng loob na yan. Natuto na ako magmanicure sa dati, na dati ayoko sanang magmanicure pa dahil may binat. Unti-unti akong gumagaling dahil nga nalilibang na ako. Oo. <clears throat> Hindi ko man lang talaga inaisipan na ang anak ko, ano, isurrender doon sa asawa ko. Grabe ang ginawa nila, guys, sa akin, mas matindi pa. Yan ang problema ng yung nagsunog ng anak. Ang problema lang niya, pera eh. Pera at saka yung asawa, ganun. Ako talaga, grabe. Patong-patong ang problema ko, sama ng loob pa. Kasi lagi akong nakakatanggap ng masasakit na salita galing sa kamag-anak ng ano, ex ko. Grabe, di talaga makain ng aso. Tapos, wala pang pera. Mabuti na lang talaga pinatatag ang loob ko, guys. Kaya ganun lang mapapayo ko sa inyo. Kung depressed na kayo, pilitin yung kahit na ang tingin nyo sa sarili nyo, ano, parang napapangitan na kayo, pilitin nyo na mag-ayos. Pilitin nyo talaga mag-ayos. Kasi isa din yan sa nakakawala sa stress. Feeling mo kasi pag di tayo nag-aayos, para bang ano, <clears throat> lalo tayong nadidepress. Tapos palakasin ang loob mo, magdasal, magdasal sa Panginoon na sana wag kang ano, mawala ng pag-asa at gumaling ka pa alang-alang sa anak mo. Wag mong isipin na magpakamatay kasi pag namatay ka, yung mga taong nanlalait sa'yo, tuwang-tuwa yan. Nako, tapos nagloko pa yung asawa mo. Tuwang-tuwa din yan. Mas matuwa pa yun eh. Oh, makukonsensya din pero may halong ano yan, yung malaya na siya, ganun-ganon. At pag nakarecover, maaring masakit man sa kanya, pero pag nakarecover yan, oh, doon na ikaw, inuod na sa lupa, siya nagpakaligaya. Kaya ako ngayon, ay, hindi ako nag, ano ngayon. Iniisip ko talaga na kung kaya nila, kaya ko rin. Pero hindi yung ano ha, magbibilang ng lalaki. Kaya ko rin ayusin ang sarili ko. Ganun lang yun. Kung nilalait ka, sikapin mo na maging maayos ka. Ganun. Bye, guys. <laughs> Medyo napahaba na ang kwento ko sa buhay ko, guys.